Sa New Las Piñas City Public Market. April 3, 2024, alas 8:20 AM. Yung tindera ay naghanda sa mga paninda niya at naglilinis. At may isang babae naka-stripe at tumingin-tingin sa paligid. At may sinabi pa siya nga unahin mo yung customer na nauna. Kaya yung tindera na busy siya at maya-maya unahin niya yung naunang tindera. At yun pala, may makita niya yung cellphone, yun na pala yung target niya, mga karasinggan. Kaya habang siya nag-aantay at kunwari pabunot-bunot siya ng pera at nagbibilang siya ng pera. Inaantay lang talaga niya nga maka ano si ate dahil busy pa. Pabilang-bilang ng pera. At si ate naman ay busy busy. Naghahalo siya ng paninda niya. At si ate naman ay nagbabantay dahil iniisip niya kung kailan to siya mapaalis sa pwesto niya para makuha niya yung cellphone. Yan, busy busy talaga si ate. At siya ay nakatingin sa cellphone at inaantay niya. Kaya yan, umalis na si ate pumunta sa isang tindera. Kaya ayun, yan ang target niya. Yan, kinuha niya yung cellphone guys. Yan, nilagay sa bulsa niya guys. Oh. Ang lupit guys, sabay alis guys. At hindi alam ng tindera guys na nakuha na pala yung cellphone niya guys.
Bagong gising.
Yan. Dobleng ingat lang sa mga tindera o tindero guys. Thanks for watching.